Mga idol, isang mapagpalang araw po.
Si Idol Nathan. So ayan, abangan natin.
Yan, panibagong laot na po kami ni Idol Nathan.
Kami ngayong adventure.
Ito mga idol. Yan, bago lahat mga idol, patuloy pa rin po. Kami kasama ngayon si Idol mga idol kasi pasok. Yan si Idol Nathan, sila pasok mga idol. Okay mga idol, abangan nyo na po mga idol ang aming
Ayan mga idol, prepare na si Idol Nathan. Ang pain po natin pusit bullpin.
ballpen yung pamain mga idol. Yan, dalawang kawil gamit niya. Yun. Yun mga idol, kasama ko pala si Laking Isla TV mga idol.
Hello mga idol, good morning.
Yun. Yan.
Mga idol, ganda ng agos mga idol.
Takotatan.
Sentrong sentro. Ganda ng agos mga idol.
Buti nagkalma lang ngayon. Meron tan. Yun.
Ah, doon.
Ah! Huli agad mga idol.
Mga idol.
Kang di lumalaban ng ano ah.
Laki idol, laki. Laban mga idol.
Kita na.
Laban.
Okay. Ah, may maya. Pula yan ah. Sige.
Tagi mo idol, tanggalin.
Ang tanggal. Ngayon, tanggal yan. Yun.
Oh, nanghuli mga idol, maya-maya. Yan, ari ulit mga idol. Nanghuli mga idol. Maya-maya.
Maya maya.
Ari ulit mga idol.
Kala lapo. Maya maya pala. Pusit pamain mga idol.
Kumain mga idol. Sit.
Ah. Yan, arya na naman mga idol.
Idol.
Paano na? Yun! Ah!
Huli na naman mga idol.
Yun. Oh.
Oh, laban.
Bigat. Ah! Laban pa mga idol ah. Ah! Malaki yan tana. Dalawa, dalawa.
Dalawa mga idol.
Dah. Eh. Yun, dalawa. Kanuping. Yun. Tanggalan eh. Eh. Tanggalin.
Dire ba lang sa imong tilan.
Tilan, tilan, tilan. Dira, dira. Yun.
Yung isa. Kunin natin yung isa.
Dalawang, tatlo na mga idol. Yung isa na ano. Yan. Ay, kos. Sweep good. Kos.
Ha? Tatlo.
Ano lang huli.
Yun. Yan ang mga idol, oh.
Mga idol, dito lang tayo sa likod.
Yun mga idol. Dito kami sa likod ng isla. May ano, lakas. Walang hambon ng ano dito ah. Tagal magkaitan, tagal kain.
Madalang. Madalang magkain mga madalang dito mga idol. Isda lang yung kain.
Walang ano, wala yatang ringga. Ito. Yun. Huli na naman mga idol. Ah! Laki.
Dito mga idol.
Ah! Laban na. Ah! Lapo yan, lapo.
Idol, mga idol.
Nakita na mga idol, oh. Yun. Puti. Yun, puti. Ha?
Dalawa mga idol.
Dalawa, dalawa. Okay. Ah. Ah, dalawa mga idol. Yun.
Nard.
Nerd. Bas, kanuping.
Dalawa mga idol.
Lagay mo doon, lagay mo doon. Ah, laki mga idol, kanuping. Yun. Fine, fine.
Kain.
Yan na, siguro yan. Yan, nag-apong niya yung mga malaki. Gigi. Pusit mo ito, sariwa pa. Kaya pala, sarap kainin niya ng mga isda.
Pwede pa yan.
Sige, yari lang yan. Pwede yan. Yari na.
Sariwa yung pamain mga idol. Pusit.
Hindi pa naubos.
Yan, ariya.
Mga idol, oh. Puset ang kumain.
Yun, tignan natin yung huli mga idol. Ah, laki oh. 5 piraso ng huli mga idol. Dali. Ha? 9? Oh! La!
Mga idol.
La!
Ah.
La!
Na mga idol, yan na, nagdating na siya.
La!
Hindi mahila mga idol.
Laban, mahila. Laki na tara. La!
Ah. Eh, di pa sampo mga idol.
Laki mga idol. Yan si Kurutan.
Kaya idol kaya?
Aya, aya.
Ah.
Oh.
Laki siguro mga idol.
Laban.
Ah. Kaya idol?
Aya. Di kaya, di kaya.
Di kaya mga idol.
Di kaya, sige, sige. Yan, sila isla mag-ina mo idol, hila. Yan, isla. La.
Idol.
Malaki, malaki, malaki.
Okay.
Malaki, sabi na laki, laki isla rito mga idol. Ah, gutot mga idol. <laughs>
Mga idol.
Kaki terus. Gutot mga idol. Hindi kaya na dulitan ah. Tutulong mga idol, putulong siya dulitan. Hindi niya kaya. Ah. Go. Laki siguro yan. Malaki, malaki, malaki. Yan.
Okay.
Lah. Kinain yung ano, grabe. Hindi pahila mga idol.
Mga idol.
Lah. Lakas mag ano. Lah. Ah. Labas yung mga si Laking Isla TV mga idol ah. Malaki siguro yan. Hindi, mapapagod na yan.
Ang laki ka.
Ha?
Putol mga.
Allah.
Go. Sayang.
Allah, putol.
Sus.
Allah, may guna siguro yun.
Mga idol. May malaking kawil dyan, malaking kawil.
Oh, meron.
Malaking kawil.
Meron, meron.
Ilawatan, maghanap akong malaking kawil dyan.
Ito mga idol, yung naputol mga idol. Yan, hindi nila nininitan.
Ito mga idol. Sayang.
Sus, sayang. May guna na siguro yun, nylon. Laki. Mahila, putol talaga. Kinain ng nylon mga idol, laki siguro yun.
Idol ah.
Patulo.
Pati yung tingga na putol. Sayang mga idol.
Wala yung kawil niya.
Kapalitan ng kawil.
Palitan muna ng kawil namin mga idol.
Palit na ng kawil, palit.
Yan, palitan muna ng kawil.
Putol.
Yan mga idol, nakakabit kami ng kawil.
Yan, napalitan na ng kawil.
Yan.
Yan.
Grabing isda na yun mga idol, hindi magpahila.
Kumain na. Pamain na naman. Saan nagbalik yun? Uy. Tignan. Grabe laki yun ah. Tawag sa uli.
Sayang naputol mga idol. Sana mayroon pang ano, ganun kalaki. Tapos maisampa natin para malaking pira ang kitain ni Idol Nita.
Hindi nasampa kanina. Sayang. Saan nagbalik yun? May kasama pa siya.
Sana may kasama.
Meron, meron. Ilan? Yo! Un!
Malaki.
Ah! Nakawala. May masampa rin.
Kaya mga kaya. Medyo maliit siguro.
Liit lang konti ah.
Yung kanina mga idol, kinaya ni Idol Nita, nagpatulong siya. Ngayon, kaya ba idol, kaya?
Hindi kinaya.
Kaya daw mga idol.
Laki yung kanina mga idol. Kailangan may natulong sa idol na. Yan. Kita na mga idol. Puti ah. Puti pa din.
Dalawang piraso mga idol.
Dalawa, dalawa. Sige, angat. Ah, kanuping. Ah, dalawa mga idol oh. Yun, ano yung isa? Ah. Tawag ito, burikat.
Limbas tsaka burikat mga idol.
Ay. Kata ron. Tanggal.
Ito.
Dalawa.
Alimpas. Di talaga maubos alimpas dito mga idol. Itong spot na to. Spot namin to dati ano, yung kasama ko lang si Laking Star TV, si ano namin kasama nun, si Arnold Notnot. Dito din yun mga idol.
Arya na, arya. Pwede ba ay, pwede.
Area, wala pang bawas yan. Dito ba yan? Ingat, ingat yung huli mga idol.
Mga idol, medyo naghangin na.
Ah, lalaki ah, lalaki.
Hangin na konti mga idol. Amihan na naman.
Sariwa-sariwa pa ito mga idol. Ah, lalaki mga idol.
Hangin mga idol, amihan.
Ha? Wala pa. O mag ano yun. Magbalik yung kanina tan. Malaki. Sayang. Wala. Nine. Oh. Yun.
Yun, huli naman mga idol.
Oh.
Malaki idol. Maliit na mga idol.
Tali mga idol. Kung hindi na magbalik yung malaki ah.
Medyo lumakas na yung hangin mga idol.
Kita na, kita na. Yun mga idol. Puti. Yun. Ah, kung dalawa tayo, dalawa na ito. Dalawa, dalawa. Sige. Angat. Tambak, tambak.
Dalawahan mga idol. Ano, katambak.
Tambak. Dalawa. Ah. Area, area.
Iya idol, ate.
Ayun, kubot. Sige.
Pusit pamain. Ganda yan pamain mga idol. Pusit. Pahuli kasi pusit dito sa amin.
Yan, huli na Idol Nathan mga idol. Huli na Idol Nathan mga idol.
Dami-dami na mga idol. Hindi namin huli. Yun, dami na. Lalaki mga idol. Oh. Tataba yan. Oh! An! Oh, kinain agad mga idol.
Huli idol. Malaki. Maliit mga idol. Mga maliliit yung kain mga idol.
Agad. Kita na mga idol. Tingnan natin. Ah, puti na naman. Yun, dalawa, dalawa tan, dalawa tan.
Ito po mga idol.
Dalawa na naman. Eh.
Mga maliliit.
Oh! Tambak.
Gawin natin mga idol kasi mga idol nagkain, mga maliliit lang.
Ha?
Ha?
Nagkain mga maliliit.
Tatayo.
Huli na tayo mga idol. Mga ano, mga isda, ano na, maliliit pa, laki muna natin.
So yun mga idol,
Kasi napusit.
Tay.
sabi ni Idol Nathan na mag-uwi daw kami pa kasi yung nagkain maliliit.
Maliliit na na. Maliliit nga.
Kailangan niya pa daw palalakihin para ano, malaki yung binta mga idol.
Katulad dito mga idol. Maliliit na mga idol.
Sobrang dalang kasi ngayon ano, mga idol, nabusog siguro sa pusit.
Idol.
Pakuha kasi yung pusit sa amin dito. Ayan, kaya yung malalaki, medyo nabusog.
Ayan. Pauwi na ba kami mga idol? Sige, ito na kawil mo.
Maliliit ang kain mga idol.
Maliliit. Madalang lang magkain mga idol. Walang ano, walang hambon yung isda. Kasi mga busog yata sa
Medyo marami na ang huli ni Idol Nathan. Pwede, pwede na.
tagal magkain. Baka pwede na yan ano mga idol, pang ano sa ano. Laki-laki rin yung kikitain mo.
Sayang yung kanina. Kakataon na sana yung mahuli. Pero naputol, sayang.
Sayang no, Laking TV mga idol, putol daw.
Bawi na lang sa sunod laot natin, Idol Nathan. No?
Sayang, laki sana yun. Pauwi na lang.
So ayun mga idol, bali pauwi na kami. Ayan, update na lang po doon sa harap ng isla.
Uwi na po kami.
Pagbinta ng isda.
So ayun mga idol, update na lang po pag doon na kami sa isla mga idol. Ayan, pauwi na po kami. Mga idol, ito pala ang kinita ni Idol Nathan. Huli niya kanina. Yung KB, 0.3 times 100, 300 mga idol. Tapos yung Maya, 0.8 times 120, 96. Yan, 396 yung kinita niya mga idol. Yan, hanggang dito na po yung video mga idol.